Ano ha, yung, yung, maba, yung mababa, kasi di ba nasa entrada ka, sunod na yung sa kabila.
Mm. Mm.
Hindi na matutuloy yung building.
Mm.
Uh, for the safety of everyone.
Mhm.
Pero pinare-restore ko kay Kong yung basketball court.
Ah.
I-restore yung basketball court. Yung entrada. Saka wala na mahanginan.
Walang hangin, sir.
Pag, pag natamaan yung property ng mga kapatid, kawawa naman.
Pero yun.
Ay, naintindihan naman niya.
Galing, Yorme.
<laughs>
Sobra. Yorme, simula, simula nung pamulan niyo yung paglilinis weekly, ang linaw
Oo, ma'am.
Ang linaw tubig.
ng baha.
Malunis, malunis, malinis sa tubig.
Opo.
Eh, dahil sa inyo yun.
Tuwang-tuwa kami.
Ano na, malinis sa tubig.
Sabi ko sa inyo, konting linis lang.
Ang saya namin.
Oh.
Opo, tama po yun.
Walang putik ngayon. Walang putik, sir.
Sobra. Yorme, isa pa. Yorme. Yorme, isa pa yung curfew hour. Alas nuwebe, tiklop na.
Yan. Oh. Ang galing.
Sobrang galing. Oo.
Ayan.
Nakakatuwa talaga. Opo, binalita lang namin.